Hindi. Picturean mo yung naghanda ng sprayer, tapos nag-sprayer, tapos ikaw mamintura.
Oo.
Picturean din kita, videohan din kita mamaya.
Nang?
Para i-edit-edit lang natin ba?
Oo.
Wala. Wala pa pala akong dala.
You know, te... Ha? Hindi ko maintindihan.
Picture, ay, videoin mo daw yung kwa. Nagtitimpla ng
Hmm.
pintura.
Eh, anong gamit? Ito?
Ayun. Ikot mo mamaya.
Ganda oh. Mayroong mga lumilipad-lipad na ibon pa sa likod.
Ha?
Ganda.
Ikot-ikot mo rin, Jem. Doon ka rin ba? Yan.
Tutulaw.
Ayos.
Si Tutulaw.
Yung dalawa doon, oh, din.
Sa ano ba? Sa maestro. Tama mo.
Cut-cut ko pa. O, oh, hindi na.
Hindi na, diretso na.
Baka makita sa C C T V.
Puro ano?
Mac, kaway ka sa mama mo, Mac.
Agas. Tinamaan ka sa mata?
Mike! Kunin mo yung adjustable, be.
Tawag tayo, tawag. Sir, sir, ito si mo, yeah.
Yeah, yeah, tawag ko.
Peter! Baka makita ko sa C C T V, sabihin, cellphone-cellphone na ako.
Eh, ito yan. Siya.
Ha?
Ako naman, ako naman may video, stop mo muna.
Hindi na, diretso mo na.
Ikaw din.
Ayoko.
Ikaw din. Kasama ka sa video ba?
Yung pinakadulo.
Yes lang.